Right mga kamukil, no? Magandang tanghali. So update tayo dito sa project mga kamukil, sa Panabo project to mga kamukil. So ayan na, ito na yung update dito mga kamukil. Napurma ko na yung flooring niya, tapos nakapagtatay na din ako ng poste. So mamaya ko na i-explain sa inyo mga kamukil kung paano ko pinatayo yung mga poste, mga spacing, kasi maraming nagtatanong no, ah, nitong project na to. Ah, gusto siguro nila mag-D I Y no, yung mga gustong magkaroon ng bahay na wala pang budget pambayad sa magtrabaho pero may materialis na, kaya siguro sila nagtatanong no ng ganito. So bali ganyan na yung forma niya mga kamukil no. Ayan na no. So bukas mga kamukil, ah, yan taas na naman yung tratrabahuin ko no, bukas ng umaga. Yung pagporma ng bubong no. Two-sided yung forma nito mga kamukil. Nakaharap dito, tsaka meron din sa likuran no. Ah, parang Spanish type no. Pero bago ko i-explain sa inyo mga kamukil, punta muna tayo sa Toril Project no. Kukunin ko muna yung mga tao doon kasi ah, natapos na yung project doon no, na pagbubong. So bukas kumpleto na kami dito. Ah, buo na yung tropa dito bukas no. May magpader, may ah, magpatuloy dyan no. So ako, ako rin bukas mga kamukil, mamili ako ng materialis para sa bubong, ah, wall cladding at saka hardiflex, phenolic board, lahat ng mga kamukil bibilhin ko bukas no, yung hindi pa nabili. Alright, let's go mga kamukil, punta muna tayo sa uh, Toril Project. So ganun pa rin mga kamukil, ito pa rin yung ating uh, kasama lagi no. Ah, uh, dili na, diha mo bili na mo.
Oo.
Yan yung mga chikiting ko mga kamukil oh. Sila muna yung magbantay dyan no. Kasi uh, ako lang mag-isa nagtrabaho dyan mga kamukil no, kahapon at saka ngayon. So bukas marami na kami. Alright mga kamukil no. So bali nandito na tayo sa ano mga kamukil, Toril Project no. Oh sige, adto sa toward. Yan. So ito yung sinakyan namin kanina no. Ah, nag-alis ako dun sa Panabo mga kamukil is uh, one thirty no. Dumating kami dito is uh, three twenty-four. So ito na yung project mga kamukil. Yan na yung uh, trabaho dito no. So three days siyang natapos mga kamukil no. Ah, uh, pinaanohan ko talaga sa mga kasama ko para matapos, makalipat, makabalik dun sa Panabo Project no. So yan na. So dati ito mga kamukil, uh, wala kang makikita ang bubong nito. Ang problema kasi uh, tumutulo no kapag umuulan, kaya pinabubungan ni sir. Oh, ayan na yung forma niya no. One-sided lang ito mga kamukil papunta doon no. So nine meters yung haba ng bubong na yan papunta doon, nine meters. Tapos yung lapad nito is uh, six meters no, yung lapad ng bubong na yan. Pero bali tong bahay na ito mga kamukil, hindi po umabot ng uh, six meters. So nasa mga four meters lang tong bahay na to, at saka six meters yung papunta doon no. Uh, palapad niya.
So yan na yung forma niya, no. So sila Master Boyet, sila nasa taas. Yan. So yung trabaho mga kamukil, alas tres pa naman, nagmag-align na lang nitong gutter, no. I-align na lang palibot, no. So magre-rivets tapos align. Yun yung uh, ginagawa na lang. Pagkatapos niyan mga kamukil, baba na siguro mga five P M mga kamukil, makaalis na kami dito. And then bukas doon na tayo sa Panabo project, no. At by Monday, meron na naman tayong paglalagyan nito kay Master Boyet, no. Uh, i-assign naman natin siya sa kabilang project. Habang ako mga kamukil, patuloy ako doon sa Panabo project. Alright? Alright mga kamukil, no. So nandito na tayo sa taas mga kamukil, no. Itong bahay na to. Ito yung view dito mga kamukil, no. Puro kahoy, halos-halos kahoy. Katabi niya mga kamukil, yan, malaki ding bahay, no. So ito yung trabaho nila Master Boyet, no. So yan na lang yung kulang mga kamukil, align na lang, no, sa side flashing. Yan. So madali na lang yan mga kamukil, no. Tapos paglagay nitong ano, lagay nitong screen dito sa gutter. Yan. So imposibleng tutulo pa to mga kamukil yan, no. Posible pang tutulo to. Alright. So ganyan lang yung pagka tira dito mga kamukil. Yan. So mataas to, nine meters tong bubong na to mga kamukil, no. Yan. So yan na mga kamukil, no. Align na. Kaya fix na. Uh, banata na ng ano, uh, rivets, no. So pagkatapos niyan mga kamukil, ito na lang kabila yung uh, i-align na naman, no. Yan. Tapos yung gutter. Pagkatapos maglagay ng screen para depensa mga kamukil, no, sa uh, dahon na papasok din sa gutter. Yun kasi yung dahilan mga kamukil kung bakit madaling masira yung mga gutter natin, yung nakabarang mga dahon, no. Yan. Tulad nito mga kamukil, nakikita nyo dito. Tingnan natin tong gutter dito. Ayan mga kamukil, oh. Ang daming dahon. Ayan, lapit natin, oh. Isa yan sa mga dahilan mga kamukil na madaling masira yung gutter natin, no, kapag nababarahan ng dahon. Kaya mas maganda talaga mga kamukil pagka ganitong klaseng lugar yung uh, bahay nyo, pinagtirikan ng bahay nyo, maraming kahoy, yung gutter nyo, lagyan nyo ng uh, screen, no, para yung dahon hindi siya papasok dun sa gutter, nakapatong lang siya sa screen. Kapag uh, malakas yung hangin, ililipad lang yung dahon, no, na nakapatong sa screen.
Alright mga kamukil, no? So tapos na. Yan na lang yung ginagawa namin mga kamukil, no? Yan, nilalagyan natin ng uh, screen itong gutter mga kamukil, no? Kasi kapag ka, madalas kasing dahilan mga kamukil kung bakit nasisira kaagad yung gutter natin, lalo na ganitong mga sitwasyon, maraming mga kahoy ang paligid, malalagig din dahon papunta dito sa bubong. Ngayon pag inuulan yun mga kamukil, dadalaw yung dahon ngayon nakapatong dito sa bubong, papasok dyan sa gutter natin, no? So sa ganitong paraan mga kamukil, ayan, ganyan lang yung pagkakabit mga kamukil, no? Kailangan nakapatong siya dito sa gutter natin, no? Kasi kung ipapasok nyo to sa gutter mga kamukil, ang mangyayari, papasok dun yung dahon doon, mababara siya dito sa gilid na to. Yan, itong kanto ng gutter natin, dyan siya mababara. So pagka ganito mga kamukil, papasok yung dahon dito, dito siya papatong sa screen na to. Pag tutuyo siya mga kamukil, may hangin, lilipad niya lang yan, no? Lilipad niya lang na walang posibilidad na babara siya. Yan. So tapos na. Yan yung pagka diskarte dito sa taas mga kamukil. Yan na, no? So para maiwasan na madaling mabulok yung gutter nila, ginaganyan pagka diskarte. Sa unahan, yan na yung porma niya mga kamukil papunta doon. Yan. So side flashing, alay na, pati gutter na alay na. So yan na, pwede na kaming bumaba mga kamukil, no? So time check tayo mga kamukil is five zero eight, no? Alas singko. Yan.
Yung gilabay.
Ayan. Sila Master Boyet, no? Bali tatlong tao sila nagtirada nito mga kamukil, iniwan ko dito, no? Sila yung nagtrabaho dito. So tatlong araw din nila natapos, no? Tapos bukas mga kamukil, balik muna si Master Boyet. Lahat na nandito balik doon sa Panabo Project, no? Para si Master Boyet magpile doon ng C H B. Tapos si Master Buni uh, maglagay din doon ng mga puting rebar, parilya doon sa pader. And then ako mga kamukil, doon ako sa taas, no, sa bakal, masay, no. Pagka Monday si Master Boyet, lipat siya doon sa isang project, no, na kung saan magta-tiles yan sa isang lababo, gagawa ng cabinet, no. So, yan yung schedule namin mga kamukil, no. Yan. Alright, baba na kami mga kamukil kasi tapos na to, no. So dito kami dadaan mga kamukil, no. <laughs> Kahoy na to. <laughs> Master Boyet tayo, no.
So alright mga kamukil, no. Ayan na, no. Tapos na siya, no. Palibot dito. So pati yung mga hagdanan mga kamukil, giniba na namin, no. Pinagiba na ng may-ari. Ayan. Pati dito, no. So puntahan natin sa likod mga kamukil, check natin yung boss. Check natin yung downspout mga kamukil kung okay na ba to. So ayan. So ito yung sa likod niya mga kamukil, no. Ito yung forma niya. Yan na, no. So downspout okay na. Ah, may nakalagay na ng mga lock yan, no. So yan. Kabila meron na din. So okay na to. So totally tapos na talaga siya mga kamukil, no. So yung kulang dito mga kamukil, kisame na lang, no. So yung usapan kasi namin dito ni sir at saka ni ma'am, ah, sabay yung kisame. Kaso lang, ah, kinapos siguro sa budget si ma'am, no. So may warranty pa to mga kamukil. Halimbawa, ah, may mga tagas. So patawagan lang natin si sir, no, sa atin para maayos, no. So bali dito na gilid mga kamukil yung kulang ng ah, insulator, no. Yung foam insulator mga kamukil, ah, yun yung nakalagay dati sa unang bubong, no. Binaklas namin saka ibinalik namin dyan. Ah, nagkaroon na short siya kasi pinalapada na natin, may bulada na yung bawat gilid nito. Mas mataas yung bulada dito sa harapan mga kamukil kaysa likod, no. Ang purpose dyan para hindi papasok yung tubig ulan dyan. Pero sa tingin ko mga kamukil, kapag malakas yung hangin, papasok pa rin yan, no. So ayan, at least hindi na masyadong ano siya. So ayan na. So bukas mga kamukil, Panabo project na naman tayo. Marami naman tayong ihahatid na dagdag kaalaman dyan.